Hello! Mega love shoutout! Ayan, vlog ka. Hello mga Kelly! Welcome sa aking channel. Pupunta ako sa barangay. Titingnan ko kung makukuha ko yung gamot ng mga ate ko. Hello, hello! Ayan. Naku, wala nang tao. Pero marami raw gamot. Ayan sila, oh. Ayan sila. Nasa ba si Sonia Pot? Pwede kunin? Nasa, hindi nga alam, nasa, hindi nasa trabaho. Alam mo namang mga busy yung mga sisteret ko na yon.
Eh, ikaw ang makipag-usap, sayang ang mga gamot, kahon-kahon.
Kaya nga, pwede ko bang kunin? Kilala ba ako nito?
Oo, sige.
Ha? Ikaw mo sabi.
Makipag-usap, pumila ka, sige.
Saan ba ako pipila?
Pipila mo, sabihin mo na kukunin mo at nasa trabaho.
Amparo Torres ba yun? No? Amparo de Leon.
Tsaka kay Nelia Torres.
Pila ko lang po.
Pumila ka, kunin niyo yung mga gamot.
O, pipila tayo, pipila, pipila. Mega love shoutout. Walang taguan. <laughs> Vlog-vlog lang naman na tayo.
Sayang, kahon-kahon.
Buong, buong mundo naman makakakita sa atin. Saan ba pila? Saan po ang pila? Ma
Ano ang B P niya?
Ayan, ang mga ano. Ay nako, alaman na akong dalang ano, baka hindi ibigay sa akin.
Umiinom ng alak?
Hindi naman kasi alam na ano, dadating ngayon. Kahit sana nahingi ko yung mga I D nila, no?
Ito, oh. Eh, makipag-usap ka doon.
Ayan, ano ba sasabihin ko? Hindi man ako marunong makipag-usap.
Hindi, pumila ka. Basta pumila ka.
Kaya nga, ayan sila, mga nagbibigay na ano.
Huwag mo silang picturean, pumila ka.
Hindi nga, ito lang. Dito lang tayo. Mga nanghihingi ng gamot. Siyempre video galing sa mga gobyerno. Paano kaya? Wala man lang akong dala kahit anong ano nila.
Tatay Dante! Tatay Dante!
Paano kaya gagawin? Ni I D wala. Baka hindi naman ibigay sa akin.
Bibigay yun, huwag ka umalis.
Bakir, bakiran mo ko. Sila pala, kawawa naman.
Yan sila. Saan ba pila? Hoy, ba't nakatulala ka dyan? Ha? Ano gagawin mo?
Kinuha ng an, ano, apo ko.
Alin? Kumuha ng ano? Ano ba kailangan do- dalhin? Manghihingi ka lang ba o nakaschedule ka?
Hindi, mayroon na.
Mm.
Nakaano na.
Mm, bibigyan, nakabalot na lang.
Oo, oh, nakabalot na live.
Kaya ako pala hindi makakahingi ano.
Eh, walang I D eh. Hindi ko dala yung I D ko.
Ay, yun nga, hindi ko naman, hindi naman alam nila na ngayon yan.
Ha?
Hindi nila alam, ano yung dalawang hipag ko, hindi alam na ngayon magbibigay ng gamot.
Eh, sinabi lang sa akin.
Ay, yung I D nila, ay, di ba't nasa simbahan yung dalawa na yon, lalo si Ate Bebe.
Manugang ko. Dapat nga ninanong mo.
Eh, malay ko bang dadating ngayon, saka hindi naman ako nang...
Oo, kaya ito.
Titix, nasa, ano, nasa Bustos pa.
Ay, sus, kalayo pa.
O kaya nga.
Wala, hindi makakakuha. Hindi makakakuha yun.
Mm-mm. Ay, hindi, sabi ni Sonia, kausapin ko raw na nasa trabaho. Hindi naman alam na ngayon dadating. Eh, alam, ang ano mo nga, walang mga I D. Parang hindi ako bigyan. Medical, mga medical ano siya, oo. Ako naman kasi hindi ako nag-apply. Kasi wala naman kaming gamot, kundi yung pang high blood lang at ano. Sugar, mura lang naman yun.
Ako matatapos na ako sa malalaman, mapanibago na naman siguro sa ano.
Saan? Mm-mm.
Magpapano ko bukas eh.
Hmm?
Laboratory na naman. Baka panibago na naman ano.
Kami, ganun at ganun. Binabago pa, mahal eh. Ganun din naman.
Oo nga.
Eh, kaya ako yung gamot namin ng pera, eh, hindi ko na iniiba. At epekto naman, labindalawang taon na uminom ng gamot, buhay pa. <laughs> Hindi ko na pa.
Ako hindi na ako umiinom ng high blood. Hindi na ako umiinom sa kolesterol.
Yung cholesterol lang, pero yung high blood, kailang habang buhay yun.
At ano na lang yung, yung oh, natigil na.
At pinatigil ka sa high blood? Kaya ako hindi.
Saka sa ano, yung
fifty lang, fifty lang naman ang iniinom ko eh.
mataas lang ang diabetes ko eh.
Ah, yun lang masama.
Oh. Sabi ni Tita, ikaw na po mo. Putang ina mo kamo.
Hanapin mo raw kamon. Malapit lang naman, pagtiyagaan mo na.
Nakapangalan ka ba?
Oh.
Pero ano, kasama ka na dito? Ano apelyido? Nakapag-attendance na po kayo sa asawa mo?
Puro babae,
Ilista mo, ilista mo pangalan.
Pangalan pala sa
Nako. Ay, kung si, paano ba yun? Eh, si yung dalawang ate ko eh, nasa simbahan. Eh, hindi naman alam na ngayon kukunin, dadating.
Ah, nasa Roma daw po si
Hindi ko man lang nahingi yung mga I D nila.
Iaano ko na lang po.
Si Amparo, oo.
Saka si Ate Bebe.
Ah, sabi mo, pakisabi. Ano? Eh, pero makuka.
I-aano ko na lang mamaya.
Ah, ikaw na lang bahala.
Opo, para ano, baka makita kasi sabihin na bumili sila.
Bibigay mo na lang sa oh, sige, huwag mo kalimutan na si ate pa rin saka si Ate Bebe, no?
Opo.
Iabot mo na lang sa kanila din.
Opo.
Oh, thank you, thank you. Ako, walang hiya ka.
Buti ikaw wala kang ano, wala kang maintenance?
Wala.
O tamo nga malakas ka pa.
Wala. Meron ako ano lang, amlodipine five sa gabi. O, yun na lang ang iniinom ko. Sa B twelve, di ba naman, apat na piso eh.
Oo. <laughs>
Apat, meron mo mga generics eh. Pati Kuya Fernan, ganun din yung metformin, dalawang piso lang din.
Ganun nga.
Nakakahiya naman hihingi. <laughs> Hiyang-hiya naman ako. Salamat ha, Consi. Huwag mong kalimutan.
Oo.
Oo, yan mo, Amparo de Leon, saka Lilia ko pala, Kulapo. De Leon, o kaya, ay, hindi pa naman nag-iiba ng status si ate pa rin, ano.
Torres.
Torres pa rin, ano, si ano, si Kulapo. Kaya salamat. Buti na lang andiyan kayo. Maraming salamat, ano. Nagluluto pa akong tanghalian eh.
Sige na, mag-ano ka muna.
Oo, sige.
<laughs> Morning po.
Thank you, thank you. Thank you, thank you.
Morning.
Morning. Ilang minuto na ba ito? Inaano ko lang itong mga ten minutes yung aking video.
Wala kang alaga diyan? Kakati na?
Ah?
Wala kang apo diyan?
Wala. Mara, si ano lang, si, si Leram. Yung Damulag.
Ay, yung anak ni ano, Michael.
Anak ni Michael, eh kinuha na. Eh, alam mo namang love na love yung mga anak niya.
Dalawa.
Ngayon, ngayon lang nagkaanak eh. Iniiyakan nga nung ina, ay sumama nung siyam na araw lang hindi siya nakita eh.
May tapos na ba?
Oo.
Ah, dito po ba mag-aantay sa ano mo?
Iti ten minutes ko lang ang video ko. Thank you, thank you po sa inyong lahat. Ayan. Ano itong court namin eh, okay sa lahat ng ano. Yan sila. Ano ba tawag dito? Medical mission ba to?
So, ah, ano, handog po ni ConBoy na mga gamot.
ConBoy.
Boy Cruz, Congressman.
Ah, oo. O, si handog ni Congressman Boy. Boy Cruz. Yan. Wala naman, wala namang ano dito, politiko. Mga tao lang. Siyempre. Maraming maraming salamat po. Sa inyong mga ano, para sa mga senior citizen. Ay ako, kahit senior, wala pa akong gamot. Kaya hindi ako sumali. Yung mga ano ko lang, inano ko, hiningi ko. Buti po pwede. Nasa trabaho kasi sila eh.
Ah, yan, may mga naglalaro pa. Tapos sila mga senior. Yan. Kanina siguro mas marami. Na-late ako eh. Na-late, na-late si Tita Ellie. Ah, kasi nagla-live ako. <laughs> Buti nga tinawagan ako nun, no. Nun, si Sonia. Yung aming R H U. Mother Leader. Kaya, yan. Hindi ko na hintayin. Iabot na lang daw sa ano. Buti nakita ko si Konsehala. Konsehal yon si Konsehala Melody Bernabe Narciso. Hindi naman ano to kasi wala namang kandidato. Yan siya, yun, yun ang lagi tumatawag sa akin pag may ano dito. Ako hindi na ako nanghingi. Kasi wala naman kaming gamot na kailangang ano. Tigdadalawang piso lang yung mga gamot ko. <laughs> Nakakahiya naman. Yan. Ganito lang ang aking video. Ganito lang ang aking video. Thanks for watching. Love you all. Bye-bye.